Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa partner mo? Gusto mo ba na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as buo ang loob na gawin mo ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at araw-araw mong isulat ito sa talampakan mo, pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pwede mong sulatan ang dalawang talampakan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At dapat alam mo talaga kung anong tunay na pangalan niya. Nang sa ganon, masagawa mo ang ritual na ito. At paniguradong siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo rin ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At pagkatapos mong masulat ito sa talampakan mo, ay huwag niyo pong kusang burahin, hayaan niyo lang ito na mabura ng kusa. At huwag po kayong mag-alala kung mabubura po ito pagkatapos mong maligo ay wala pong problema as long as nasagawa mo na itong ritual bago ka maligo. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at naway may natutunan na naman kayo sa mga binahagi ko. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.